Kung ayaw nyong mabilis mapuno ang storage ng inyong Gmail at kung hindi nyo gustong araw-araw kayong nagdi-delete ng mga pictures and videos na laging nasisave sa Google ay i-turn off nyo lang ang backup sa Google Photos. Buksan lang natin ang ating Google Photos. Pag ganito yung hitsura ng profile nyo, ibig sabihin yan may mga nagba-backup na namang video or picture from gallery. After mag-backup yung mga pictures and videos nyo, dito nyo na po sila makikita. Kung halimbawa full storage na ang phone nyo at nag-delete kayo ng mga videos and pictures, dito nyo po makikita lahat. Hindi ang phone ang mafu-full storage kundi ang storage sa Gmail. Kaya kung ayaw nyong laging na full storage ang Gmail nyo, e-turn off nyo lang ang backup. Kung papaano e-turn off ay ganito lang po. Pindutin nyo lang tong profile picture. Pindutin ang photo settings. Pindutin ang backup. Din e-turn off nyo lang ang backup. At para mas makasave ng space sa storage ng Gmail ay burahin nyo lang yung mga hindi na importanteng pictures and videos na nasa Google Photos. At nasa sa inyo na po kung ita-turn off nyo or hindi ang backup. So ganito lang ka-basic guys, sana may natutunan kayo sa videong ito. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.